Patawad! Patawad! Hello? May convenience store ba dito?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Iha, ano bang maipapaglilingkod ko sa'yo? Gusto mo bang tumawag ko ng pulis para sa'yo? Ay, ay! Kailangan. Bakit naman hindi kailangan? Kailangan syempre. Kasal na namin dapat ni Zilin. Pero ngayon, nakulong ako dito. Kasama isang lalaking nakadroga. Sino ka? Pakawalan mo ko. Susunod ako sa'yo. Ibibigay ko ang masamang lasa. Pabayaan mo na ako.
Ngayon ay pinagdiriwang natin ang pag-ibig at kasal. Naway bigyan ng Diyos ang mga bagong kasal ng lakas ng loob at maging matalino.
Paano ng mga bagay-bagay? Nagkaayos ng lahat. Lenzi, mapapangasawa na kita sa wakas.
Huwag kang umiyak. Ako ang mananagot. Suotin mo itong singsing. Sana ayos lang sa'yo.
<sighs>